Ang rapper na si George Watsky ay nagpa-perform sa Warped Tour sa London nang hindi niya naiwasan ang ganitong pangyayari. Ang twenty-seven-year-old na rapper ay nahulog mula sa taas na may tatlumpu't limang talampakan. Buti na lang ay nasalo siya ng mga tao, kung hindi ay sa semento siya babagsak. Ang tatlong taong binagsakan ni George ay dinala sa ospital. Isa sa kanila ay nasaktan ng likod at isa sa kanila ay nabali ang braso. Sa kanyang Facebook ay humingi ng paumanhin si George para sa kanyang tanga-tanga at irresponsableng kagagawan. Dinalaw din niya ang mga nasaktan sa kanyang concert sa ospital. Tatapusin ni Watsky ang kanyang tour at nangako itong hindi na siya tatalon habang nagpa-perform.